Ay, hinog na yon.
Ikuha mo ko ng tatlo, idadala ko sa palengke bukas. Kainin ko. Isulot mo sa loob, tsaka mo paikutin.
Ay, pinapaikot nyo?
Oo, suot mo muna sa loob.
Ganito lang ako magmitas ito. Ay, sayang.
Hindi, paikutin mo, isuot mo sa loob.
Ayoko niyan. Kasi ayaw, ayaw. Ay, hindi pa hinog.
Ah, taas naman pala nun.
Pakataas! Hindi mo ano eh. Oh. Ano na, oo.
Hinog na yan. Okay, ang iba gusto hinog.
Gusto mo yon? Ako ayoko na. Ako din ayoko na. Gusto ko yung...
Yung money ba lang?
Ay!
Yung money ba lang ano?
Sayang.
Kakakuha mo lang na to.
Ayan.
Oo, mamaya kainin na yun.
Masarap money ba lang?
Hinog na pala.
Lang hilaw.
Ayun, ayun. Ito ang money ba? Oh. Oo. Wala ba?
Ala pala!
<laughs> Ala ba?
Hindi, meron! Meron!
Bumalalak. Hindi lang agad lumabas.
Akala ko lang, ba't ka parang inapil ako? Daming bunga.
Yun, yun.
Yun. Dalawa yun.
Dalawa, dalawa. Ito, magulang na to, Julian. Ito, mababa na ito isa.
Ito?
Yan, magulang na yan. Oo.
Ito, hindi. Maliit, maano pa yung, ano, oh, yung puwet.
Bulldog na eh. Ah, sige.
<laughs> Hinog ka na ate. Ayun.
Yun.
Sarap yan.
Ako, pipitas akong tatlo.
Sige, dete. Wait.
Pabalitan ko ito, Nina.
No, sausawan niya ng...
Pero alam mo, yung dati naming, ano, yung dati naming mangga, ano, matamis.
Anta, dito ka lang.
Yung doon.
Ito medyo maano eh.
Yun doon sa ano niya, ano?
Mm.
Namumuala na ba doon?
Pinutol na eh. Yun. Dete, ilan ba?
Tatlo lang.
Ikaw ba yung pipitas?
Hindi, ikaw na.
One.
Tatlo. May nahulog na isa doon eh.
Medyo maliliit lang siya. Pero pwede na. Pwede na to. Grabe naman yung motor na yun.